Hindi makapaniwala si Kim Chiu sa dami ng tao na bumisita sa headquarters ng The House of Little Bunny. Sa kanyang Instagram story, ibinahagi ni Kim ang pagdagsa ng mga tao na nagpunta upang mamili ng mga bags na kanyang dinisenyo. Ang pagtangkilik ng mga tao sa kanyang mga produkto ay talagang kahanga-hanga at nagpapakita ng suporta sa kanya bilang isang kilalang personalidad. Isang bagay na nakakatuwang isipin ay kung paano nagkakaroon ng koneksyon ang mga tao sa kanilang mga paboritong celebrity. Ang pagdagsa ng mga tao sa kanyang event ay hindi lamang nagpapakita ng suporta kay Kim, kundi pati na rin ang pagkakainteres ng publiko sa mga produktong kanyang nilikha. Ang mga bags na ibinenta sa House of Little Bunny ay tila nagiging simbolo ng style at pagiging fashionable, na umaakit sa maraming tao. Ang pagkakaroon ng mga ganitong events ay isang magandang pagkakataon para kay Kim na makipag-ugnayan sa kanyang mga tagahanga. Sa bawat pagbili ng mga tao sa kanyang mga produkto, nakikita niya ang kanilang suporta at pagmamahal. Ito rin ang nagiging daan upang mas makilala pa ang kanyang brand at ang mga disenyong kanyang inilalabas. Kamakailan lamang, nagpost si Kim ng mga larawan ng kanyang mga bags, na talagang umani ng maraming papuri mula sa kanyang mga taga-subaybay. Ang kanyang estilo at pagkamalikhain ay talagang umaangat, at ang kanyang paglahok sa mundo ng fashion ay tila nagiging inspirasyon para sa iba. Maraming tao ang nahuhumaling sa mga disenyo ng kanyang mga bags, at ito ang dahilan kung bakit napakaraming bumisita sa kanyang headquarter. Ang pakikipag-ugnayan ni Kim sa kanyang mga tagahanga ay hindi lamang limitado sa kanyang mga produkto. Siya rin ay aktibo sa social media, kung saan patuloy niyang ibinabahagi ang kanyang mga karanasan, pangarap, at mga ginagawa sa kanyang buhay. Sa kanyang mga post, madalas niyang ipinapakita ang kanyang mga workout routines, mga aktibidad sa kanyang buhay, at ang kanyang mga kaibigan. Ito ang nagiging dahilan upang mas makilala pa siya ng mga tao hindi lamang bilang isang artista kundi bilang isang tao na may mga pangarap at pinagdadaanan din. Hindi maikakaila na ang pagkakaroon ng isang solidong fanbase ay mahalaga para sa isang artista. Sa kaso ni Kim, ang kanyang tagumpay ay hindi lamang nakasalalay sa kanyang mga talento, kundi pati na rin sa kanyang kakayahang makipag-ugnayan sa kanyang mga taga-suporta. Ang kanyang dedikasyon sa kanyang craft at ang kanyang pagiging totoo sa kanyang mga tagahanga ay patuloy na nagdadala sa kanya sa mas mataas na antas ng tagumpay. Sa huli, ang kanyang kwento ay isang paalala na ang tunay na koneksyon sa mga tao ay nagsisimula sa pagpapakita ng pagmamahal at suporta. Ano ang sa inyo sa balitang ito?